Ate, anong pakiramdam na mapasukan ang esophagus mo ng bakunawa? Ay, wow, ang ganda mo, ate. Parang kamukha mo yung nanay ni Charis.
Matagal na ako gustong pumasok sa live mo, watching from Kuwait po.
Ilang taon ka na po dyan sa Kuwait?
Mag 7 years na po.
So, ibig sabihin, kahit na binabagyo na dito sa Pinas, ikaw ay tuyot na tuyot dyan sa Kuwait.
<laughs> Dry na dry po. <laughs>
Ay, wow. Oo naman, ate. Halata naman sa lips mo. Dry na dry. So, ilang taon na po si Ate Yosef?
40.
40?
Yes.
Wow, magkaedad lang tayo, ate. Ilan ang anak mo, ate?
Dalawa lang.
Dalawa lang. So, ibig sabihin, nakukulangan ka pa.
Parang wala na yata, wala nang pag-asa.
Ay, wala nang gata. Ay, naku.
Mayroon pa, kaso lang, walang magawa. <laughs>
Pero kaya pa, ate, magkaroon ng isa pa or dalawa or tatlo anak?
Kahit apat. <laughs>
Ay, apat. So, apat plus dalawa, anim talaga, ate. So, kayang-kaya pang lumuwa ng iyong banga-banga. So, ano ang nagpapa-inspire sa'yo dyan, ate, dyan sa Kuwait, despite na 7 years ka nang hindi nakakauwi ng Pinas?
Para makatapos yung anak ko ng kurso, tapos nakapagawa ng bahay, ganun lang.
Nag-i-invest ka, ate. Hindi lang sa mga anak mo, kundi pati sa bahay niyo, ganon.
Oo, kasi gusto ko pag matanda na ako, mayroon na akong bahay na uwian.
So ngayon pala, wala kang uuwiang bahay?
Mayroon.
So, ate, kung nag-i-invest ka sa mga anak mo, sa pag-aaral ng mga anak mo, nag-i-invest ka sa pagpapatayo ng bahay nyo, so kailan mo naman i-invest yung pagpapaganda ng ilong mo?
Hala, kuya, kuya, yung ilong ko, sabi ng mga Kuwaiti dito, ang ilong ko daw, hindi tulad ng ilong ng Pinay kasi mataas daw yung ilong ko.
Hala, Ginoo ko. Sino nagsabi? Ibigay mo sa akin ang pangalan, ipatumba natin. Pareha lang yung butas ng ilong natin, parang tamburong. Oh, hindi ramdam ang kahirapan diyan, ate, sa Kuwait. Kasi kung naghihirap ka, ate, may liig ka. Eh, ngayon, wala kang liig.
Hala, grabe siya. Mayroon, oh. Mayroon, oh.
Ay, nako. Inatin mo pa, ate, yung liig mo. Sino ang nagpapangiti sa'yo sa loob ng 7 taon?
Anak ko.
Ay, wow. So, halimbawa, may nakita ka dyan na medyo gwapong-gwapo na crush mo. Paano ngumiti ang isang Ate Yosef?
Ganun lang.
Hmm. Eh, so hindi ka nag-grandfather, ate? Hindi mo kayang gawin ang grandfather?
Hindi man ako marunong.
Pero marunong ka mangulangot.
O, syempre.
Oo, marunong ka, ate. Ganyan lang din yung grandfather.
Mahirap kasi ang taas ng kuko ko.
Ah, okay lang yan. At least hindi mo na kailangang pakumbulsyon. Hala, si ate kung makatagik ka, ate, parang ginakulikot yung mani-mani butter mo, ah. Huwag mong tabunan yung bibig mo kasi yung mga viewers natin, kanina pa sila nanonood sa'yo at sinusukat yung ngala-ngala mo.
Ay, wow. Bakit?
Kasi sinusukat nila kung magkasya sa esophagus mo ang kanilang bakunawa. Hindi pa napasukan yung esophagus mo ng bakunawa.
Dati. <laughs>
Ah! <laughs> Ate, anong pakiramdam na mapasukan ang esophagus mo ng bakunawa?
Parang ano, parang masuka. <laughs>
Pero gusto mo naman, ate, nagustuhan mo naman kahit papano, kahit ganun ang pakiramdam.
Parang iba ang amoy. <laughs>
Hmm? Ate, baka yung nakuha mong bakunawa may mga puti-puti pa.
Yung tatay ng anak ko, wala naman.
Nako ate, ibabad mo kasi muna sa chlorine. Ate, nakumbulsyon ka na rin naman.
Oo, nakumpulsyon ako. Nakumpulsyon ako. Ganun, oh.
Ay, wow! So, nag-asawa na ang iyong dating kinakasama.
Matagal na. Matagal na, mga 15 years.
Pero hindi kayo kasal. Pero hindi mo na-miss ang kanyang bakunawa. Ha?
Hindi kasi ano siya eh, parang hindi siya makontento.
Jutes?
Hindi. Medium. Medium.
Anong medium? Hindi, ikukumpara mo sa isang bagay, anong ikukumpara niya?
Parang ano lang, parang pipino. <laughs>
Ah! Hala ate, buti hindi ka nagkaroon ng buwa. Kapag hinawakan mo may sobra, wala.
<laughs>
Naaalala mo pa talaga, ate?
Siyempre kasi, maalala kasi, di ba, tatay siya ng anak ko.
Thank you, Ate Jen. Ha? Sa isang linggo, makailan kayo, ate? Biglang hinilot mo yung esophagus mo, ah.
<laughs> Dati, ano, yung bago pa, isang gabi, <laughs> mga four times.
Hello! So, ibig sabihin, ate, sa isang linggo, 7 times 4, naka 28 kayo, ate? Akalain mo ka naka 28 ka sa isang linggo? So, nakakatayo ka pa niyan, ate, pagkatapos kinabukasan.
Oo.
Hmm. Pero panay himas mo ng esophagus mo. So, ilang taon ka nang single, ate?
Tapos, 18.
Ah, 18 na. Naku, magdadalawang dekada ka na ating hindi napapasukan.
Oo.